I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Oh, so yan guys, oh. Andito tayo sa bahay ninda Diwawa. <laughs> What's up mga idol? Oh, andito kami sa Bacoling. Kasama natin ng kwan
Mali man yung bakulin niyo. Bakol.
Team Butete. Ah, si George Bugak, si Uncle Juanito, ayun oh. Tapos yung aking crush.
Lah.
Kami na ton. Dali, nakakano ko, naka, naka-vlog ako.
Unsa may gipao nyo dira? Ibo ba?
At dako ay man paon nimo.
Da dia. May libro nga pa is.
Kuros ko na ang nagkaon yun oh.
Ano ko isda dire mga pulahan.
Mo lagi.
Wala man, wa pa man. Mahadlok sa iyo.
Di na ni maayo ba? Naiba to mo?
Na, tingga dire. Unya. Mangita ako og bato.
Taas na ko na eh. Pero ingon ni Lola kay pututay daw ko.
Naka Edison. Nasa motor ni Edison waray ko.
Tong, og diri kang puyo tong, pag anak nimo tong. Diri ka anak nimo, diri kang puyo. Tugnaw masige. <laughs>
Gawain man oh.
Ini.
Abay malay ko. Malay ko sa imo ha. Guys, dinig niyo sinabi ni George. <laughs> Naka-vlog pala di ay ko. Naka-vlog pala ako. Kala ko hindi.
Ton, kayo kisa ka ba to, ton? Anda ko.
Anya, ako muna.
Wa may laing lingaw.
Umang ba umang?
Hmm, tama karon. Di.
Lingaw-lingaw lang sige.
Tining, lubog na siya. Hmm. Ah, sige, lubog. Sige.
Ah, dili mo kambo sa kahoy.
Lubog. Tapos agawan natin si Ambo ng pisto, dali.
Anong wala? Naadara, nagkakaila mo lang sa ako ah. Hmm, paisip sa bibi.
Ang taho tago sa mo yo.
Hmm. Ano na?
Ano, ka.
Asa? Baba ah, nasa kahoy pala di ay.
Ayaw na, di ba ito na ba kasi?
Hmm.
Ayo, ayo, mataga ka.
Huwag kang magkontuntot, matagak tayo.
Mataga. Ang.
So yan guys, nagmingwit tayo guys.
Tong, dagan mo tong, dagan tong, tong. Tong, tong, dagan tong.
Di mo na niya kay bato.
Hala na ako ya.
Huli. Dito ta, pikas.
Hey!
Guys, ito na, huli na guys.
Naisda!
Na isda wala.
Mahadlok ko lang yung bato ko, bato mo ko.
Tingga sana ba?
Gamit ito langsang, na langsang uno.
Hmm, dire.
Del, na kay Dos por tres, Del.
Dulo mo dulo.
Tawag sa uri ka katang Kuya ka na ra.
Dos por tres.
Katang
Pordos na eh.
Ara, ara. Nara, niduot na.
Pordos di ay.
Huwag mo sigawan ton. Kaya nasigawan ni Tonton guys ang isda.
Para na tayo ka on. Ibaw ko.
Dako ng bato mo bo.
Ingon ko sa inyo ay magdala kayo ng pamana ay.
Ayang, sa
Ato ra bo, nagawas na bo.
bahugon pa biya na.
Kali mo ni banak mo ni bo. Tara oh.
Kuya ko na pud kuya be.
No.
Rami.
Oy, kini kikiro, kikilo na.
Iyo, palo na. Ano na?
Kikiro.
Ano, ano, ano. Ayaw, ayaw, ayaw.
Mahagbong ha.
Inay lami ito pukot.
Uy, nasangit kuya.
Taga rin dagko kayo, kaya ka dagko.
Hindi yan masangit.
Makuan tong kang luloy nga pukot, isa ka taktak ato.
Uwa.
Te. Wa kabot sa kilo. Kani one thirty na na kana.
Dagan na nahuli na ako guys. <laughs> Isang timba. <laughs>
Pagsabaw mo.
Ana guys, so sariwa pa yung isda. Okay, basa man di ay. Oh.
Ko na dayon, Len. Ay dagko na nga eight gramo.
Buhay pa guys.
Luma no.
Buhay pa.
Oh, taga kana tag two seventy lang dagko.
Lami na siya sabaw.
Wa kabot sa kilo.
Abot na guro bo, four hundred.
Oh.
Oh, mahal sila.
So, Naglunga nagpalit man ko dos minde.
three seventy.
Na ko i-vlog dito.
Nagkuha akong bugas.
Patulo na anaan niya sa anak. Ah, si ko.
Kuha ko kista. Tanggala, tanggala, tanggala.
Yan, yun. Sus, kumalas din di ay. Oh. Mm. Tanggal yung sabsabi na sa baka.
Ari rin gawas.
Mm. Na, gamay na lang.
Ano na dahil wala to, wala ko.
Anagat man gud.
So karon guys, ay gagawa tayo ng koral dito sa karagatan. Kaya ikukural na natin to. Hmm.
Namay nakadepensa.
Hmm.
Kinsa naman na. Kuha ni nila sa bukira na sige mo ni dakal-dakal.
Ereho, ibinibinta ko ere kay baka gustong bilhin pa ulit.
Sulit man ni di man ni dakal-dakal na kahoy.
Guys.
Ako na mo, imo ang payagan. Eh, mawa man ning koral.
Gimo nila guys na kwan.
Man sunod buwan ani may
Kukot para sa kwan natin,
nga mao na mga kahoy.
Di mawa ko sa kay, pukot siguro.
koral. Magsusupply kami ng kwan isda dire sa buong Surigao.
Pukot kay kuan man ni, dagko ni kato lang pre ato ako mo to'y kaunon.
Pagkahimo nire.
Kaya mo to'y kuan ni ko ba.
Ere ugma, ingon ni ba
Ah, tanaw tong ako nang gikural pre.
ingon ni Bongbong ano sa kanila, bagong tanim pa lang nag-harvest na.
Ito gani. Nang gikural man ako diha dito mga net, agi pantabas-tabas ay.
Ah, oo.
Di tawas ko.
Ito na dire ra pod.
Hmm.
Eh mo gining kuan kapyaw.
Mo panggal.
Ay gani di bisa kagamit ani, kaon na ko.
Ini kuan man ni, dagko may magamit ani. Dagko man ning mata.
Gamit na.
Pangkuan lang ere, pangkura lang talaga.
Pero kural, ako na mo, imo ang payagan.
Oh, ayan na, na na. Rumpi. Di ay, pagkadaki. Kunat konter guys. Ana pa guys oh, nukos. Bumunggo sa puko sa kan. Lambat. You know. Hmm.
Ini butay ni ano.
Naon tayo.
Sabaw. Ni.
Baso may di sa mo.
Ton.
Nagasa na ni?
Mga bata, mga bata.
Oh.
Ara ng asin diri bo. Ilo ko bo.
Asin, asin.
Kuan na.
Dira.
Plato na mo na mo tagay.
Ay dalo.
Guys, nakahuli ako guys. Oh. Oh. Nakahuli ako guys oh.
Dala luman oh.
Oh, naa pa oh, dol oh. Kasag.
Gamit.
Uh.
Ano ni mo nakakuha, kuya?
Dira ra, secret ra. Naay plato oh. Ton, parito ka ton.
Oo, oo, sige.
Unsay naka
Ay, ito lang sa imo kay ibigwit ka man di ay. Oh, plato
Kuya,
Kana mga bata
nimo.
unsay
butay sa bawa.
unsay naka Kuya, unsay nakakuha na?
Uh, plato nimo.
Asa to ban?
Oh, ere na lang sa imo.
Wa man ligo.
Unsay nakakuha na?
Butay sa bawa.
Na, na, na.
Bagay mo tagay plato.
Isuksok na.
Kaan mo.
Gas.
Dito ko na sabaw.
Plato na mo nito. Nito.
Abi.
Nito.
Taga plato diri.
Dami isa mo ba?
Sabaw no.
Manang. Ikaw lang imuha na
Sabaw.
Oh.
Kaya ang kutsara.
Dali ka.
Imong kuan na, nagkuyo-kuyo kuan.
Dali ka na. Hubunga, hubunga.
Uli na to, uli ko biyangan na ka karon. Man ka.
Sili. Tuloy sili diri.
Mga bata ba? Oy. Tama to si Kisi. Kisi ba? Aw.
Oh, mga bata.
Kuha na ang ulam mo ron.
Mga limango, nawala.
Ton.
Oh.
Tun. Nung saan ka tun?
Binuhian man ni Ambo.
Dapat ka nun dire.
Diyos ko lang yung tinuwa.
Black, magpuyo.
Nanay, huwag kang magpabaya sa pagkaon. May malayo siya.
Dali na, Blake, dali na, dali.
Palengke ng mga baligya isda nga.
Dali na, diri Yurika.
Pagpalit ko inay.
Sa palengke, papalit ka.
Ton.
Kanya,
Sudan. Ayaw mo, bahala ka.
Ma, buka.
Taon
Agay ginilaw diha na suka.
Kita po dani oy.
Tawagan si Manny, pabilhan suka.
Ma, maligo dahil me.
Ang paglumos dito eh.
Si Tonton, bawal maligo.
Gubo na ka.
Taon niya.
Ante ka na din. Ligo na, wala kang ligo sa gawas na.
Yurika, hain da.
Asan si George? Hindi nakain yun. Mamayat na.
Na. Anok na na siya.
Si Ambo, hindi nakain.
Ako ninyo.
Ito mo lang isda rin ah. Sige, yung kiring.
Ano, Bel?
May sutan.
Dali na, Dem.
Sabi si si Dimber. Uy, tahimik sila guys ba sa pagkaon.
Minga man labang galing Ginoo.
Kailangan ng pantalan, lang ko na na dito. Kaya ang pantalan niya, wala na dito. Ayun na na. Wala? Kanang
Ano na?
Kaon tayo guys.
pero, piniro pa na dire.
Ano na ba?
Wa daw nang lastik ang magkwantuan. Maasa ba?
Ayaw.
Ang pantalan ang manungguay da mga managatay ra.
Ligo.
Maligo.
Maria, Marisa, ay Maria. Marisa, kanya ko college na, basta niya akong lutuan. Bali naman noon.
Sabaw sabaw.
Tatangan ko sila dagkong isda.
No.
Kalimutan ko siya lagi ko dala no.
O yan guys. Human na guys. Ayan, may bakod na guys. So hanggang dito. Hanggang dun.
Padlak na.
Padlak na guys. Padlak na nato. Yung plano-plano ni Dato Adlaw, tayo na nagtuloy. Namadlak na tadre ah, sa tabing dagata. Kay perding padlaka na karong adlaw ah. Oh, ana oh. Gi usab-usab ng pamadlak ni Dato Adlaw kay ato ang gi kuan. Oh, gipadlak din dire. Oh, ano. So yan mga idol, ang ating ginawa maghapon ano. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ano. So pinakita ko lang sa inyo kung unsay ginawa namin ngayong maghapon, ngayong araw. And yan. Naglagay tayo ng uh, pukot na gamay.
Be kahoy be be. Kahoy dire. Wala usok niya.
Oh.
Oh.
Oo. Oo.
Ano na bitang nimo?
Nakasilo man ka sa imuhan ni.
Daw na dia, agyanan na dia. Agyanan.
Agihan naman na.
Maduduk pangalan nila mo.
Bulan na, gumulan, nakuyaw na, wa.
Ah, dakbo nako.
O yan guys. Human na guys. Ayan, may bakod na guys. So, hanggang dito. Hanggang dun.
Padlak na.
Padlak na guys. Padlak na nato. Yung plano-plano ni Dato Adlaw, tayo na nagtuloy. Namadlak na ta diri ah, sa tabing dagata. Kay perding padlaka na karong adlaw ah. Oh, ana oh. Gi usab-usab ng pamadlak ni Dato Adlaw kay ato ang gi, gi kuan. Oh, gipadlak din dire. Oh, ano. So yan mga idol, ang ating ginawa maghapon ano. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ano. So pinakita ko lang sa inyo kung unsay ginawa namin ngayong maghapon, ngayong araw. And yan. Naglagay tayo ng uh, pukot na gamay.
Ni kahoy be ni. Kahoy dire. Wala usok na.
Oh.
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 Ano na butang nimo?
Nakasilo man ka sa imuhan eh.
Laon na dia, agyanan na dia. Agyanan.
Agihan naman na.
Madugdug pangalan nila mo.
Gula na, gumula na, kuyaw na wala na.
Ah, dako dako.
Oh.
Nano tanilit ko na ambon. Kaya ba?
Under the sun, I C S, I hold under the night. Ay, lapo kay dira. Mm. Hello. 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 Hello girls. Hello girls. Guys, so mao di ayo nanggalingan natin kanina guys. Taas na yun. Ah, naman oh, yung nagihan nato kanina. Oh, tapos magsubay-subay tayo dito sa tabing dagat. Pero dapat ako ang
Shall we have breakfast together?